Kasi ay, huwag mo, huwag mo bitawan, boss.
Paki.
Huwag mo bitawan, ayun yung lumalabas. Hayaan mo na.
Oo nga eh.
Yan.
Oh. Ayan. Ay, nagagalit na po yung hawak-hawak po na ip, nakaipit po sa aking uh, tong itong ano, itong cobra. Kaya lang hindi naman namin mahugot dito kasi matibay na kahoy ito.
Bili mo, boss. Makakaya.
Ha?
Sige, bili mo.
Hindi, hindi ko naman hinihila eh. Para mainis siya, <laughs> para lumabas.
Basta ka na.
Ala, kung hindi siya kusang lalabas diyan, hindi natin siya makukuha. Oh.
Sige, buka ka ng buka dyan.
Oh, bibitawan ko ba?
May salamin na ako. Ah, dali, boss. Kunin ko yung bago mo bitawan.
Bibitawan ko?
Sige, bitawan mo, boss.
<laughs>
Na, salamat lang pang-ipit.
Bali, nung pumasok siya dyan, sakto lang siya dyan eh. Kaya, op, ah, kama, wag ah, wag. Wag, delikado. Sa unay kambing, ilang araw naman ang nakakaraan ay isang asong Belgian Malinois ang napatay ng cobra sa isang farm sa Bantog, La Paz, Tarlac. At yan po ang pupuntahan natin ngayon kasama si J T G Kamandag. Magandang umaga po mga ka-channel. Saan ang duda mo?
Hindi, ang, kasi yung isang aso ko rin na ganito, dito namatay, tumakbo doon sa ano eh, butas eh.
Ah, hindi nyo sin nung namatay yung aso, hindi nyo sinubukang hanapin?
Oo, hindi na, dahil natatakot din kami. <laughs> Mula dito sa butas, na yun.
Hindi na ako mag-pare.
Ayan, butas na yan.
Ah, oh.
Tagusan kasi yung butas na yan, papunta, eh, yung meron din doon.
Parang,
Parang,
parang, hindi ko pa sinilip sa loob, pero dito lang, parang.
kaya wala tayong saron. Ito yung saron.
Aray.
Hindi natin masilip kasi.
Parang. Saan kaya yun?
Kaya na, ito yung tinuturo ng uh, caretaker ba? Caretaker po ng farm.
Oh.
Walang laman.
Walang laman. At kita mo hanggang dulo.
Ano, yung
May, may mga ganito pa.
ito, meron dito. Ito yung
Oh, sige, tara.
Hello, Bastard.
Oh.
Ano ba? Ah, ito. Ito pa. Meron pa nakakala.
Ba't, ba't walang mga katagos?
Yung mga ganitong klase.
Ano siya na nandyan?
Dito? Naka, nakatabon.
Diyan, merong pinagbalatan. Yung puno na yan.
Yan po pala, kuya, yung magandang pagbayan ng mga cobra boss, yung, you know?
Ayan. Oo.
Yung mga fish farm.
Oo, kaya nga marami ditong ano, maraming ahas dito na, na ano namin, nasa, nasa lubong namin, pumapasok dito pagka, oo.
Oh, kasi open nga yung ano, no.
Hindi ito nawawala ng tubig, ano?
Sa ngayon, hindi nawawalan dahil pinapaandar ko po yung ano eh, tubig. Hmm? Dahil nung may nahuli nga ditong minsan, cobra din. Oo, meron din nakahuli dito din. Ito oh.
Ay, oh, boss, ang laki ng cobra, oh. Yan, may ebidensya na tayo. Yan, balat ng cobra.
Mahaba yan. Hinila-hila namin yan. Mahaba yan. Ganyan kahaba oh. Yung pinagbalatan.
Ha? Buk- Asan yung pang, pang hukay? Buksan kasi.
Mababaw.
Mababaw? Mababaw lang? <laughs> Pag natuyo na yung mga damuhan, ma-expose lahat yung mga ano niyan, ma-expose lahat yung mga lungga nila. Pero sa ngayon, dahil masukal, nakatakip yung mga lungga, hindi natin hindi natin basta-basta makikita, pero posibleng makita. What? Ano yan yan?
Ito na yung cobra!
Ah, may cobra na dyan.
Ha? Oo, nakita ng seller sa kamandag.
Kuya! Ah, yung cobra, nandito na!
Oh.
Ah.
Akin, akin.
Ginawa ni Boss Larko, matibay.
Oh.
Ayun. Boss.
Dito, itong bukid na to, may nakagat na talaga.
Ah.
Na namatay?
Sige, boss.
Ang masusok eh.
Parang nakakusong ka lang dito.
Hindi man namatay, tinali, yung kinagatan ng cobra, tinalian talaga ng goma.
Nagdana may ay ko pag ng Amuan so.
Ah, sibutin mo muna yung cobra, boss.
Aray.
Baka lumabas na. Dito. Hindi ko nakita yung cobra. Hindi, hindi ko lilinis.
Naku, kahoy pala itong.
Hindi ko lilinisin ito pag hindi ko nakita yung cobra.
Oo.
Marami siyang labasan sa baba.
Kita ka magkay. Kita akong video. Okay.
Wala na akong makita eh.
Wala ka nang makita. Ako, tingin, wala nang makuha. Nandiyan lang sa bungad, boss. Baka ma...
Tak.
Ah.
Saan? Wala na ata yung araw ni boss.
<laughs> Hindi niya, hindi niya nakikita.
Ang ganda yun, yun, yung cobra, laki yun, yun,
Ah, oo nga, ano.
Ang laki ng cobra.
Nako. Buntis.
Yeah.
Sana nga mahuli.
Boss, sa tingin ko wala siyang labasan dito.
Ah. Oh, dapat umalis na eh.
Ah, dito. Ano lusutan na yun?
Paano tayo mag magkikipaghabulan dito pag nakalabas yan?
Ayan yung cobra. Boss, sulot tayo niya talong ball, na.
Oh, sige.
Yan, boss, silipin mo, boss, para ano.
Hmm, sige.
Wala na, ano na.
Awa.
Yan.
Ang problema kasi baka baka sa baba pumunta eh.
Ay, kaya may boss lutan, kaya niya lumuwal. Hindi, kung may butas pa sa baba yan, boss, susuksok na doon.
Sabagay, umalis na sana, ano.
Huwag mo bubiyahan, boss, para lumabas doon, no?
Hindi ako nakikita nila.
I-live mo dali. Eh, buntot na lang ito. Ay! Naba, ah, patay. Wala.
Gilas niya ka rin.
Ayan mo ba?
Nag-slide.
Ayan mo.
Malambot yung balat. Eh, may, mas safe, mas safe ka kung dito ka, lilipat ka dito. Mas delikado ka dyan. Magtatatalong ka dyan, maapakan mo pa siya.
Saan?
Boss, tingnan mo dyan, baka lumalabas, no?
Wala, wala tayong pansibak. Naririnig nyo? Naririnig nyo ano? Ilapit mo lang.
Ayan, ayan mo lang lumabas dyan, huwag mong bulyawin.
Uy!
Yun.
Ay, Piol! Hindi
Mayan
Antay,
mo dito.
Ay, ikaw magsusundot.
antay, antay. Antay.
Sige ba, sige na ba? Sige na ba? Sige.
Hmm.
Sige.
Baka hindi lang dalawa yung natira.
Ay, sakit.
Kaya palwaligin lang ko.
Am silipag, am silipag. Sulit, sulitan mo yan, boss. Lumal lagi.
Opo.
Baka yung buka yung katawan na ganyan.
Ba, ba kaya ba ba na ganun din ba dok na akong nangipisan.
Wala, hindi kaya pwedeng hukayin. Ay, bato pala.
Sige ba? Dito po.
Ha?
Sulitan mo yan dito.
Hindi man natatamaan kasi dito sa pwestong ito. Lum lum lumabas yung ulo niya dito.
eighty-seven. Ay, may ganyan.
Hmm.
Anong kahoy ito?
Ano yan? Ah, Calyptus.
Eucalyptus. Naku. Matigas na kahoy.
Wala mo, kaya kakain.
Na na ganyan.
Wala na dito, hindi na nakalitaw dito. Hindi nga kasya eh, malaki. Tsaka mas...
Lalo mo na ba yung buntok ko, ha?
Yeah.
Boto.
Bo, baka ma... Oh, sige nga, lako, at alisin mo nga yung ano sa'yo.
Yes, ito kita kayo, boy. Hawak, hipit na kaya lang talagang.
Wala, hindi, <laughs> hindi ko man siya, hindi yan kasya-kasya, masasaktan.
Hindi kasi eh. Piol, pabre mo na ken. Kami na susot ng banyal mo. Ay, na.
Ayan, ayan, lalabas na siya. Eh, pumasok na eh.
Sige. Sige, huwag mo, huwag mo bitawan, boss.
Paki.
Huwag mo bitawan, ayun yung lumalabas. Hayaan mo na.
Oo nga eh.
Yeah.
Oh. Ayan. Sige nga dun sa ano.
Pabre mo na.
Yung ulo niya nasa nasa kabila mo, Piolo, ha.
Daramdaman kayo sisinga kayo ini.
Oh, oo, dun sa ano, pero kung may lalabasan siya doon kanina, oy. Ingat, ingat, yung yung ulo, ayan. Oh.
Sultan ka na.
Wow.
Oh, ta, sandali. Oh, eh, tumayo ka muna, tumayo ka muna.
Sige, sige, boss.
Kulang din, kilala ko yung humawak ng cobra to, kulang din sa ingat eh. Mas marami yung tapang. Ay, yan po si J T G Kamandag. Alanganin po yung lugar, wala kaming iiwasan dito sa kanang bahagi.
Sige ba? Sige. Yes, sir, kami.
Malaki nga.
Palagay mo, ganito ba kalaki yung nakapatay dun sa aso?
Mas malaki pa dyan, boss.
Eh, ito na mga idol.
Ah, malaki pa dyan.
Mas malaki pa dyan.
Oh.
Sabi ko sa'yo, kasing laki ng ano.
Hindi naman siya buntis.
Naipit yung ano, boss.
Ah, sige, sige.
Sige.
Pag...
Naipit.
Yan siguro yung nakatuklaw sa ano.
Hmm, nag-end
Yung nagbantay ng bukid
Ah?
Ayan na.
dito ah.
Pinapindo.
Ayan na. Oh, boss, yung pahinga niya, nakaharap sa akin.
<laughs> Nakaharap ba sa'yo?
Sige, harap mo na.
<laughs> Na, nakasalamin ka naman eh.
Nakasalamin na ako.
Oh, nasan yung lalagyan natin ngayon?
Wala na kaya niyan.
Ayan na, uh, success ng operasyon natin, kuya.
Ah, hindi, na at least nakakuha tayo ng isa.
Pero may tuturo pa ako sa yung ganito din.
Oo.
Ayan yun oh.
Yung mga ganito talaga, yun yung binabahayan. Yung
May butas rin yun. <clears throat>
Roll, pilipitin mo nga, pakagatin natin sa sa video, malayo yung bahay eh. Pero ano lang po ito, nakabakod po ito sa mismong loob po ng barangay. Barangay Bantog. At ito po ay uh, private farm ni Jopar, Jopar
Oh, Jopar.
Para.
Paras ng Concepcion Tarlac. Ayan. Ang nagpapunta po sa atin dito ay si S B Bok Bautista ng Concepcion Tarlac kasi.
Uso.
O, pakita mo yung uso.
Oh.
Ayan.
Lapit mo yung uso sa live.
Ayan.
Yung mga pangil yan ah.
Patalas yung pangil eh.
Kanina pa po buga ng buga ng kamandag yan.
Mm. Oh, ayan.
Patalas ng pangil.
Oo kuya, matalas yung pangil niya.
May lumabas ba?
Yan din po.
O, sige, o, sige, okay na.
Mas malaki pa yung nakakagat dun sa aso.
Mas malaki pa dito yung kumagat sa aso.
Mas malaki pa, ganito, ganito talaga kalaki.
Ayan.
Kaya hanapin natin.
Pilipit, pilipit.
Tumutunog pa eh.
Yeah.
Wala nang kasama kuya.
Hindi yung dun, puntahan pa natin. Baka sakali pa meron.
O sige.
Yung ganitong puno din.
Nasa, oo, yung mga ganito.
Sa loob.
At saka yung ano, yung itong sinunog, ikutin natin yung malinis para makita natin.
Uh, salamat sa magtaga magtaga na nanonood sa live ko sa YouTube.
Galing ka na.
Pasensya na po amo, yung pagmumukha ni Boss Lar ang nakikita nyo lagi amo. Kasi ako nagtatrabaho amo. Siya amo, tatayo-tayo lang sa tabi ni Mocha amo. Para masaya sila. Gusto ko laging masaya yung mga baser ko eh. Sa mga hindi po nakakaalam, yung mga video po ni J T G Kamandag na pinapanood po ninyo, ang nag-e-edit at nag-a-upload, nagmamanage po ng channel ay si Mocha Puno. Wow. Yung boses duwende po na naririnig nyo, si Mocha Puno po yan, aray.
Hello po, Miss Eva N.
Ag Agulisa na ko.
Ah, talagang iba pa mo.
Hello, Ate Janet.
Sino? Sino yung sinashoutout mo?
Sino sina-shoutout mo?
Si yung pinakamamahal kong si Janet Mercado Gutierrez. Alag, alagaan mo yung baby ah.
Akala ko.
Yan, sabihin balik. Yan ang Ay, kasi yung balik ito lang.
Ay, naku.
Puro ka araw.
Kanina pa ako kinakagat ng langgam.
Talaga kami araw-araw ng araw.
Iba talaga yung mga ano, mga matatamis.
Boss.
Ganyan talaga pag diabetes.
Coba po nga eh, papungkit po ng bata niya.
Ang laki. <laughs>
Dito, shortcut na lang dito.
Shout out na rin sa mga magigiting nating sponsor.
Lang shortcut.
Kaya na hindi na po natin sasabihin yung pangalan dahil marami po sila.
Oh.
Saka advance Merry Christmas po, magpapasko na rin po.
Hindi pa rin.
Ah.
May mga sponsor ka pa pala na secret.
Ah, hindi yung mga magigiting nating sponsor basta rin, nagpapasalamat ako sa kanila dahil Uh, marami silang natulungan yung mga pinamimigay natin.
Hindi. Ah. Ah, okay.
Hindi po sa akin yon, sa, galing po sa mga sponsor.
Oo nga. Oo.
Wala po akong gastos doon, gastos po nila.
Hindi po ganun kalaki ang kinikita ng J T G Kamandag.
Uh,
At uh, ano, itong lakad po namin na ito ngayon, bali dalawang tawag po ito. Yung isa, ito, ito pong sinerch namin na ito ngayon, tawag ko po ito. Uh, yung susunod na pupuntahan natin, yun ang tawag ni J T G Kamandag. Sa kasunod na bayan, sa Zaragoza, Nueva Ecija, dalawang hunos ng cobra ang nakita sa loob mismo ng isang tindahan ng ukay-ukay. Sa takot ay hindi man lang tinanggal ng mga tao ng tindahan ang mga hunos sa pangambang naroon pa ang mga cobra. Ganun pa man ay wala kaming natagpuang cobra. Walang lungga o guwang na maaaring pagtaguan ng mga ahas sa loob ng tindahan. May kasukalan din kasi sa likurang bahagi ng tindahan at bukid na ang kapaligiran ng lugar, kaya normal na normal na may mga cobra na minsan ay di maiiwasang maligaw. Sa mga nagtatanong po ng magkano magpahanap ng cobra, kapag malapit lang ay wala po kaming hinihingi, basta't maaari kaming mag-video. Kung may ibibigay na voluntaryo ay maraming salamat naman po. Dito sa tawag ni Kamandag ay tumango siya sa halagang limang daang piso lamang para sa kanyang gasolina dahil inakala niyang nasa loob ng tindahan ang mga cobra at magsasapeligro ng buhay ng mga tao.
Itang metong. Ang maragol, kuya bay.
Ganun pa man, hindi ko na rin ito ipinasingil pa at napakabisi ng tumawag na nakalimutan kaming alukin man lang kahit tubig. Well, karaniwan na po sa amin ang mga ganyang karanasan. Basta masaya po kaming makatulong sa abot ng aming makakaya. Maraming salamat po hanggang sa susunod na video.